Andi Eigenmann nagpaalam na sa panganay na anak at babalik na nga sa Manila ito upang mag-aral. High school na nga ito ngayong pasukan. Sa Manila nga nag-aaral si Ellie at nag-stay sa kanyang daddy Jake Ejercito. Ngayong tapos na ang bakasyon, back to school na at back to normal.
Brain, take me to Sayak Airport. Go.
Masaya din at naging sulit ang bakasyon dahil na rin sa mga kapatid ni Andi Eigenmann na sina Stevie at Max na nagpunta pa talaga ng Siargao. Ang saya ng bandingan nila sa tulay ng Siargao. Nakapag-picture taking nga sila kasama rin si Lilo. Ang ganda nga mag-posing ng Eigen Girls. Solo nga si Andi ngayon sa Siargao dahil ang kanyang partner na si Philmar ay kasalukuyang nasa India para sa surfing competition ng kanyang team. Thankful si Andi ngayong summer vacation na maraming memories na naganap sa kanila. Nakapag-Korea, Singapore at nakapag-bonding sa Siargao kasama ang mga kapatid. Ngayong nagbalik na sa Manila si Max Eigenmann, ito nga raw ang hindi niya namimiss, ang non-stop traffic. Papunta nga siya sa kanyang gym at magwo-workout.